Hi guys! Good morning! And for today's video, ipapakita ko po sa inyo yung pagluto ko ng palitaw sa latik. Pero ang sabi ng asawa ko ay lasang bilo-bilo daw. Ang una ko nga po palang ginawa ay nagluto muna ako ng latik. Tapos ayan, sinalin ko na lang. Tapos naglagay na ulit ako ng gata. Isang pack nga lang po ng Coco Mama yung gamit ko. Yung maliit lang po. Tapos ayan, naglagay na rin ako ng mascobado. Wala kasi ako yung normal brown sugar. Yan yung ginagamit ko kapag nagluluto ako ng biko dito sa Taiwan. Tapos ayan, hinalo-halo ko lang. Tapos nung nakulangan pa ako sa kulay, nagdagdag ulit ako ng asukal. Nagdagdag nga po pala ako ng kaunting asukal na puti, tapos ayan, kaunting asin. At hahayaan ko lang yung kumulo sa mahinang apoy. Tapos ayan, magmi-mix na nga pala ako ng glutinous rice at saka water para sa palitaw ko. Tansyahin nyo nga lang po pala yung paglalagay ng tubig kasi ayan, ganyan mangyayari yung masusobrahan nyo. Kaya mag-adjust kayo sa water, pa konti-konti lang talaga. Tapos nung okay na yung consistency niya, ayan, magbibilog-bilog na ako ng palitaw ko. Habang naghuhulma nga po pala ako ng palitaw ay nagpapakulo na rin ako ng tubig. Kaunti nga lang po pala yung ginawa ko kasi hindi naman talaga kahiligan ni Jay kumain ng mga ganto. Tamang tikim lang siya ako kasi nag-crave lang din ako. Ang mahirap talaga mag-Facebook, tapos ang dami mo nakikitang pagkain, kaya ang dami mong gustong kainin. Crave is life talaga kapag nag-Facebook. At ayan nga, kapag lumutang na nga pala yung mga yan, ay luto na po yan. Tapos ilalagay ko na siya dun sa may pinapakuluan kong gata na may asukal kanina. At habang bino-voice over ko nga to, ay natatakam ako. Ayan nga po pala, nagdadagdag ako ng latik pero hindi lahat ang nilalagay ko kasi nga balak ko din magluto ng biko. After nga po nun ay naglagay na rin ako ng langka. Nabibili nga po pala yun sa Pinoy Store at ayan o, napakasarap na ang bango pa kamo. Saktuhan lang din yung tamis niya. Kaya ang sabi ng asawa ko ay lasang bilo-bilo dahil siguro sa langka na nilagay ko. Tapos sobrang creamy ng gata. Ang sarap kamo. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye-bye! Please don't forget to like and follow.